D Z X L News.
Kumustahin muna natin, bayan, ang uh, pagpapatigil nga ng COMELEC dito po sa Barangay at Sangguniang Kabataan Election. Yung prepara- ay, talaga bang ititigil na uh, ang preparasyon ng B S K E? Si Chairman George Erwin Garcia ng COMELEC, makakausap natin. Chairman Garcia, magandang umaga po. This is Aljo Bendijo, sir. Kumusta? Good morning.
Magandang umaga po, Sir Aljo. Magandang umaga rin po sa ating mga kababayan sa inyo po. Magandang umaga, Sir Aljo.
So itinigil na ho yung B S K E preparation except ano po, procurement process? Uh, ano po paliwanag po nito, uh, Chairman?
Sir Aljo, technically po wala naman kami itinigil na paghahanda. Tuloy-tuloy po ang paghahanda ng komisyon. Ang ating po lang na tinerminate o ika nga any leaf ay yung pong ating calendar of activities, lalo na yung ito ay naka-address sa mga possible na kandidato dahil siyempre po kung hindi po namin ginawa yon, halimbawa po kahapon dapat ay simula ng filing ng Certificates of Candidacy patungkol sa December one, twenty twenty-five uh, Barangay and S K elections. Eh ganung meron na po tayong batas ngayon na nagsasabi na hindi naman po tuloy ang December one, uh, B S K E kung hindi ito po dapat ay sa November two na ng next year. Kaya po ang ginawa po natin, sinuspend na po natin yung calendar of activities and therefore tayo po ay magkakaroon ng panibagong calendar of activities pertaining naman November two, Barangay and S K election. So yun po, tama po yung nabanggit nyo, yung mga procurement, yung mga pagbili uh, ng mga ibang mga kagamitan ay tuloy-tuloy po namin ginagawa dahil sayang naman po yung panahon at siyempre mas matipid uh, ngayon kung ngayon natin gagawin kaysa sa next year na medyo may siyempre may inflation and therefore tataas ang presyo ng mga gamit na yan.
Okay, so mayroon kayong memorandum, tama ho ba? Uh, given the enactment itong batas na ito, R A uh, number one two two three two, na nagre-reschedule ang Barangay Sangguniang Kabataan Elections mula no, uh, December one, twenty twenty-five to November two, twenty twenty-six. Tama ho ba? So, lahat ng preparasyon muna.
Uh, sir, sir, yes.
Opo. Tama ho ba, sir? Opo. Go ahead po.
Apo, Sir Aljo, tama po kayo. Tama po kayo at yan po talagang minarapat natin na ilabas upang hindi magkaroon ng kaguluhan sa mga tauhan din natin sa field.
Okay.
At siyempre para po maipaliwanag din nila doon sa mga posible at planong mga tumakbo para sa barangay and S K elections.
So, uh, paano po itong filing po ng uh, candidacy for December one?
Ay, wala na po yan. Hindi na po yan matutuloy and therefore ang uh, maghihintay na lang po yung mga kababayan natin planong tumakbo by next year. Hopefully, mailabas natin yung panibagong calendar of activities, kailan ba mag-start yung election period, yung campaign period, yung mga prohibition, yung mga gun ban, ay yung mga checkpoints, kailan natin i-establish. Makikihintay niyo po yan papunta sa next year na. Siyempre, in the meantime ngayon, wala muna tayong mga paghahanda dahil hindi po kasi nag-issue ang ating kataas-taasang hukuman ng temporary restraining order sa Aljo para pahintuin yung pong pagpapatupad ng nabanggit niyo pong batas.
Opo. Okay. May iba po ako, sir. Yung cancellation ng Duterte Youth Party List registration, final na ito?
Yes po, uh, Sir Aljo, dahil nagkaroon na po ng uh, issuance ang aming Clerk of the Commission ng tinatawag na entry of judgment and uh, writ of execution and uh, ano po, dahil po uh, lumampas na po yung tatlumpung araw, Sir Aljo, at wala pong inisyu rin na temporary restraining order ng Korte Suprema upang amin ang maipatupad at amin pong mai, uh, uh, ma- maisagawa na yung pagka-cancel ng kanilang registration at mag-proceed kami sa proklamasyon ng tatlong uh, maaaring humalinhin doon sa naturang party list.
Ano po ang ah, argumento po dito ng mga petitioner? Opo. So hindi po sila legitimate ah, representation ng mga kabataan. Tama ho ba?
Medyo ang pinakasentro po talaga ng naging desisyon ng Commission en Banc at nakanung una ng division ay sapagkat uh, sinasabi na hindi na kumpleto ng naturang party list ang tunay na dapat na proseso sa pag-accredit. Number one, hindi daw po nagkaroon ng hearing, at number two, pinaka-importante, hindi na i-publish o nagkaroon ng publication yung mismong uh, kanilang petisyon ay yun po ay mandatory requirement, uh, Sir Aljon, and therefore hindi daw po yan natupad ng naturang party list kung kaya kinancel ang kanilang registration.
Okay. Meron pa po ba silang remedyong legal na pwede isulong ho, ah, Chairman?
Yan pong ano, yan pong uh, petisyon na, na nakafile sa Korte Suprema, hindi pa naman po ito nagdidesisyonan ng Korte Suprema, bagamat again, hindi po sila nakakuha ng tinatawag na temporary restraining order upang pahintuin ang pagiging ganap na pagpapatupad ng aming naging desisyon na kung saan sila po ay kinakansila.
Okay. Well, with the cancellation of registration, uh, uh, ano ho ang ah, susunod na hakbang dito ng COMELEC, ng Commission en Banc?
Ang COMELEC po ay magpoproklama ng tatlong uh, kapalit doon sa tatlong upuan na babakantihan po ng naturang party list.
Mm-hmm.
At uh, yan po ay hanggang mamaya <laughs> mga alas diyes ng umaga ay ating pong i-announce kung sino po yung tatlo na makaka, makikinabang doon po sa naturang uh, bakante na binakantehan po ng naturang party list.
Okay, may iba po ako. Uh, pasensya na po, Chairman, ha. Uh, isosomo niyo ba si uh, Senator Chiz Escudero over contractors campaign donation at sino-sino pa ang asahan pong ipatatawag po ng COMELEC? May kaugnayan din po dito sa manumalyang flood control projects.
Yes po, sapagkat uh, natapos na po yung kanyang yung pong contractor na nagbigay ng donasyon o, o uh, contribution sa kanya noong nakaraang linggo ay nag-appear po at pina-appear natin uh, siya po at uh, ang pumunta po ay ang kanyang abogado. Ang sabi natin, ang kasunod na po niyan ay yung pagpapa-appear naman ng kandidato na uh, nakinabang o nabigyan po ng naturang contribution o donasyon. At ngayong linggong ito po ay amin pong ilalabas na ng opisina naming in charge yung mismong uh, imbitasyon upang ipagpaliwanag yung mismong akusasyon laban po sa kanila.
At hindi lamang ho yan, mga senador, meron din na mas matataas pa mga opisyal. Pamahalaan po ang uh, tumanggap di umano ng donasyon mula po sa mga korporasyon na ito. Paano po natin ito tutumbukin, Chairman?
Tama po kay Sir Aljo, yung pong limampu't lima muna ng mga uh, contractors, uh, mga kump- uh, kumpanya, korporasyon, hiningi po muna natin ang sertifikasyon mula sa D P W H na sadyang sila ay public works uh, contractors. Sapagkat uh, baka po kasi halimbawa, meron po kasi doon uh, glass and aluminum supplier, pero sinama na rin po namin sa listahan ng singkwenta y singko upang ipa-confirm kung sila ay merong mga kontrata sa pamahalaan o engage sa tinatawag na public works uh, contract.
Oho.
Kasi po, kapag ka pribadong kontratista naman pala, ay hindi po sila covered ng Section ninety-five letter C ng Omnibus Election Code. So yung po ay tatlong linggo na nating sinagawa, yung liham na yan, address po kay Secretary Dizon, at uh, hanggang ngayon po ay naghihintay tayo ng kanilang kasagutan o kumpirmasyon kung sadyang ang mga ito ay nangangontrata sa pamahalaan before the filing of the candidacy o kaya during or, uh, the filing of the candidacy or kahit after the filing of the candidacy o yung manalo na yung mga naturang kandidato na nakinabang doon mga sa, sa mga kontribusyon o donasyon.
Opo, marami ho, may iba po ako, marami ho tumutuligsa sa COMELEC ngayon dahil uh, dahil pa sa paggamit ng uh, uh, Supreme Court order para pigilan ang preparasyon ng October thirteenth parliamentary election ng B A R M M. Ano po reaksyon ng COMELEC, Chairman?
Lumabas na po ang desisyon ng Korte Suprema. Practically po affirm ang ginawa ng COMELEC. Sinabi po ng Korte Suprema kahapon lamang ng hapon na uh, sa desisyon niya na yung dalawang batas na dapat ay maaaring ipatupad ni COMELEC na nagkaroon nga ng kalituhan kung alin doon sa dalawang batas, parehas pong diniklara na unconstitutional ng Korte Suprema. At uh, dahil po dyan ay uh, sinabihan din ng Korte Suprema na kaagad na itong parlamento ay dapat magawa ng bagong batas patungkol sa districting dyan po sa Bangsamoro, at kung sakasakali, ang sabi po dapat magkaroon ng halalan na gagawin ng COMELEC uh, on or before March thirty-one ng twenty twenty-six.
Opo, okay. Ngayon po, nag-resign na po si Zaldy Co. Ano po mangyari doon sa kanilang party list? Sino pong papalit sa kanya, sir?
Naghihintay po kami ng liham mula po sa House of Representatives, lalo-lalo na po sa Secretary General na usual po, yan po ang S O P o proseso upang ideklara na number one na vacant na yung posisyon sapagkat tinanggap nila yung halimbawa yung resignation ng number one nominee, at manghihingi po sila sigurado sa amin ng panibagong Certificate of Proclamation nung papalit o hahalinhin sa naturang uh, kongresista na nag-resign. Sapagkat siya po ay number one sa kanilang listahan. Ang number two po, si Congressman Pido Garbin ang magiging number one na ngayon, at kung sino man yung sa listahan namin ay number three, siya po ang papalit uh, doon sa number two naman upang maproklama bilang bagong kongresista.
Maraming salamat po, Chairman George Erwin Garcia ng COMELEC. Good morning po.
Magandang umaga rin po Sir Aljo, mabuhay po kayo. Salamat.
Good morning. Thank you.